Magandang gabi po sa inyo lahat, mga kababayan ko.
Kaya magandang gabi po sa ating lahat, mga kababayan. Nandito po tayo sa Senate, no, sa Senado. Yan, at ngayon po ay may mga photos po, no, kay Senator Bong Go. Ayan, mga kababayan.
Kami rin po sa Senado, two-time champion kami sa basketball, yung Senate Sentinels. Pero ngayong taon na ito, hindi po kami pumasok sa semis. Pero proud po ako sa ating mga pulis po ito. Lahat po sila ay nasa active service po ng pulis at sila po ang nanalo sa UNTV Volleyball Tournament naman po. Ito sa volleyball, sa mga ladies po ito. Lahat po itong mga pulis, nandito po si Police Corporal Princess Joy Oliveros, ang team captain. Sana taga Region 11 yan. Police Corporal Caressa Vicente from RC Group 12 o taga GenSan yan. Patrol Woman, no? Mary Jessebeth Perez from Region 11 rin po. Patrol Woman Leticia Tejada from ABSI Grupo. Ayan. Patrol Woman Cesar Bangcola. Oh, wow, congratulations. Mabigat rin yung mabigat to, pwede mo itong isang la. <laughs> Mabigat. Yung dalawang trophy namin nandito sa Senado. Mabigat talaga to. Sasakit ang likod mo. Pero sanay itong mga ito, mga volleyball player. At Patrolwoman na Miriam B. Porio. Taga Banay-Banay, sa Davao Oriental, kung saan po ang probinsya ko rin po at ng aking anak. Patrolwoman na Marilu Padiria. Patrolwoman Revi Salas from ABSI Group NIR. Ilongga ka?
Tagalog po.
Tagalog pa. Nang na-assign sa Negros. Mga taga Negros, salamat kid. Sa inyo, damo gid nga salamat. Kayo mga coaching? Yes, sir. Coaching staff. At Patrol Woman Don, ay di, Patrolman na ito. Don Andre De La Rosa. Anak yata ito ni Senator Bato. Patrolman Rexa Limsiaco ng RMU 4. Patrolman ka. Patrolwoman Miraflor Ronquillo from PRO 11.
Wow. Malita, Davao Occidental. At Patrolman naman po, John Paul Violege. Patrolwoman Rina May Banwa. At si Patrolwoman Cristel Itukas. Next is Patrol Corporal Jeffrey Lumogda. Coach po si Coach. At si Patrolman Jericho Banhao ng PRO6. Salamat kita. Damo gid nga salamat sa mga pinsan ko yung mga Ilonggo kasi ang pangalan ko Bongo Ilonggo. <laughs> At Patrolwoman Lizelle Paglinado from SAF. Buhay ang ating mga SAF. At Patrolman Hansalia Gilbuena. Patrolman Fidel Baluyot ng NCRPO.
Pinky, sir.
Pinky Salabante. Patrol Pinky, sorry, nalaktaw. Patrolwoman na Pinky Salabante. Ilonggo rin, salamat kay Anyway, speaking of volleyball, congratulations po sa ating mga officials, PSC, sa lahat po nag-organize po ng FIBA World, no, Men's Championship. At napopromote po ang ating turismo. Pag nakikita nila napakaganda po ng ating bayan, ating bansa. Umikot sila na napopromote ang sports, napopromote rin po ang turismo. At proud po ako sa ating Alas Pilipinas. Nanalo po tayo against Iran. Iran. Ay, Egypt. Egypt. Galing, galing. Sayang yung sa Iran, muntik na. Pero sa Egypt, panalo tayo.
Pero wala lang naman
First ever win po para sa ating Alas Pilipinas men's team.
Sa Iran, sayang kayo.
Malayo po ang ating mararating, especially sa volleyball. Ako rin po, mahilig rin po ako sa basketball, volleyball, basta sports po bilang sports enthusiast. So muli, congratulations. Hindi lang po sila mga atleta, mga pulis rin po sila. Salamat po sa serbisyo ng ating mga pulis. Sa panahon ng pandemya, nandiyan kayo. Kaya ako po bilang senador noon pa sa panahon ni former President Duterte, full support po kami sa ating uniform personnel, police, AFP, BJMP, Bureau of Fire at Coast Guard.
Isinulong po natin madoble ang sahod nila dahil kami po dapat magpasalamat sa inyong serbisyo sa ating mga kababayan. Salamat kayo. Good luck sa inyo muli sa ating team, ha. Dito lang po ang inyong Senator Kuya Bong Go, sumusuporta sa sports ng ating bayan. Salamat. Congratulations, PNP Lady Patrollers. Mabuhay!
Magandang hapon muli sa ating lahat, no? Senator Bong Go, pinasalamatan na po lahat ng mga kababayan nating mga kapulisan, mga kababayan, no? Ayan, sila po yung mga nanalo, no, sa volleyball po ng UNTV, no? Sa UNTV, mga kababayan, ayan, no? Maraming maraming salamat po sa lahat.
Opo, opo.
Siyempre, kasama natin yung mga vlogger, Sir Go, Coco, and
Kuko pa ko.
Sorry, sorry.
Grabe ko si Sir mag-chat sa na.
Basud, Bayan ng Basud, Barangay. Ito tayo. Barangay officials.
Kabila iba.
Jacket sila.
Ay, naka-live ba?
Sir, pwede po. Thank you. Thank you so much.
Go, go. Dali ah.
Wait, wait.
Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Diyos mabalos sa ating mga kababayan sa Camarines Norte, mga taga munisipyo po ito ng Basud, sa barangay Mangcamagong. Kamag-anak ko kasi Migores, Mangcamagong. Mga barangay, ating barangay captain, si Kapitan Julio Soria, mga barangay officials natin. Ako naman po, full support po ako sa inyo. In fact, isa po ako sa author ng term extension at pagpapalawig ng inyong termino. At ako po'y naniniwala na suportahan natin ang ating mga barangay officials. Nag-file din po ako ng bill ngayon ng Magna Carta for Barangay Officials. Bagamat isang boto po ako, naiintindihan ko po ang trabaho ng ating mga barangay officials. Suportahan po natin. Ang pakiusap ko lang po sa inyo, huwag niyong pabayaan yung mga kababayan natin mahirap. Dapat may matakbuhan po sila. Ito, barangay. Kapitan, salamat. Thank you po. Basta tulungan natin ang mga mahirap nating kababayan. Salamat po. Tulungan natin ang mga walang matakbuhan. Hindi kayo po nasa inyo. Picture po muna, ma'am. Dito po. Sir,